Bangon na sa happy morning.
Ating oras, six nineteen, ituloy po natin ang ating morning balita. Lasing galing sa binyagan ng isang rider na naaksidente sa Antipolo. Nagkabali-baling buto nito matapos pumailalim sa isang truck. Narito ang report ni Jeff Caparas.
Hindi makapaniwala si Joe Ines sa sinapit ng kaibigang si Eric Cayetano. Kasama niya lang kasi ito kanina at masayang masaya pa. Pero ngayon, halos hindi na makagalaw ang kaibigan dahil sa nagkabali-baling mga buto nito sa binti. Pumailalim sa kasalubong na dump truck si Cayetano matapos umanong salpukin ng hindi pa matukoy na sasakyan sa may Marcos Highway sa Antipolo kagabi.
Sila ano, sila Eric ganyan nasa gitna, ganyan magkasabay kami. Nandun yung jeep, pag ganito. Malayo pa yung truck, dito yung jeep. Pag brake kong ganyan, pag brake ko, kasi kakanan, ano, nandyan sila Eric, hindi ako nakakanan. Tapos ano, biglang bumagsak sila Eric, dalawa sila kasi nasa gitna.
Nakainom ka? Ha? Anong Galing sa binyagan si Cayetano, angkas ang isa pang kaibigan na si Angelo Cortez.
Basta may sumagi sa amin, hindi ko alam kung truck, hindi ko alam kung ano yung sumagi sa amin talaga. Basta pag sagi sa amin, tilapon ako kagad ako eh. Na, tilapon ako dito sa kabila. Tapos nakita ko yung kasama ko, nasagasaan talaga siyang truck.
Agad namang sumuko sa mga otoridad ang driver ng truck na si Juan Martin Junior Paliwanag niya, hindi na kinaya ng kanyang preno ang biglang pagsulpot ng mga motor ni na Ines at Cayetano sa kanyang harapan.
Papalusong po kami, lusungin eh. Mm. Eh, yung jeep pong nasa may gawing kanan ko, mm. bigla pong pumick up ng sakay, may dalawang single naman po, mm. na may biglang lumimbaw ng kaliwa. Mm. Nag-abot po silang dalawa ng single. Nagtuwad na ho sa may gitna. Hindi na ho nakaya ng preno.
Tinutukoy pa ng pulisya kung sino ang nagkamali sa mga motorista. Posibleng makasuhan din ang mga nakamotor kapag napatunayang nakainom nga sila. Inoobserbahan na ngayon si Cayetano sa ospital. Jeff Caparas, News five.